Hello mga kabayan. Habang magkikwento tayo, shot muna ako ng ano, ng beer. Yung topic natin dito, ano, sa Germany. Kasi marami po kasing nagtatanong sa akin, nakita nila yung video ko dyan na nandito ako sa Germany. Nagtanong sila kung paano daw ako nakapunta dito sa Germany, kung ano daw ang requirements. Nakapunta kami dito, mga kabayan. Nakakapasok kami sa Germany. Hindi kami gumagamit ng ano, yung tinatawag nilang B2, yung language nila. Kasi dito sa Germany, mahirap pasukin ang Germany. Lalo na kung hindi ka marunong magsalita ng German. Lalo na kung ang applyan mo ay hindi skilled. Napakahirap applyan. Napakahirap. Marami sanang trabaho dito sa Germany. Ang problema lang kasi, tapos malapit lang sa Poland, napakadaling tumawid. Ang problema lang dito, pag nag-a-apply ka, nire-require nila dito yung German language. Kasi dito sa Germany, parang Poland din. Ano, hindi sila marunong mag-English. Kaya nire-require nila yung ano, tawag nito, yung language ng German. Especially sa mga ano, yung mga hindi mag-skilled, iba ang apply dito. Dapat marunong kayo. Kung gusto niyo mag-German, sa online, may language dyan sa online. Yung online language, mag-practice kayo kahit basic lang. Tapos mag-apply kayo dito, makakapasok agad kayo. Yun ang maganda kasi dito, guys. Pag nandito ka sa Germany, pagka nakapasok ka ng company sa Germany, tapos kasi ang style dito sa Germany, guys, pag once na nandito ka sa Germany company, ida-direct ka agad nila kasi kailangan nila ng tao din dito sa Germany. Ida-direct ka agad nila. Kung marunong ka mag-German language, hanapan agad ka nila ng paraan na maging direct ka sa company nila. Tapos maganda kasi dito kung sakaling maging direct ka na dito, makuha, pwede mong dalhin ang pamilya mo. Tapos kung may anak ka, yung anak mo, pag pinapaaral mo, libre ang paaralan. Tapos may allowance sila na €260 monthly. Tapos yung asawa mo, pag walang trabaho, mayroon din siyang allowance na €550. Tapos pag wala kang trabaho, kunwari, nagtrabaho ka, Hindi ka nila basta-basta tatanggalin. Kung ayaw na nila sa'yo, parang ang company, parang hindi ka nagustuhan, may ilang taon na, tapos parang hindi kayo magkakaintindihan. Ang gagawin nila, bigyan ka ng isang buwan or hanggang bigyan ka nila ng panahon na makahanap ka ng ibang trabaho. Hangga't wala ka pang mahanap na trabaho, diyan ka pa sa kanila. Pero pagka kung ikaw ay umayaw na sa trabaho, umalis ka, tapos mag-report ka sa government nila na umalis ako sa trabaho na niyan, tapos naghahanap ako ng trabaho, nag-a-apply ako ng ibang trabaho. Habang hindi ka pa nakakahanap ng trabaho, 70%, sinasahuran ka ng 70% ng gobyerno. Yun ang maganda rito. Kasi dito guys, madali, ang number one dito guys, na daling makakapasok sa trabaho dito, yung mga skilled talaga. Napakadaling makakapasok dito. Kahit na hindi ka marunong mag <coughs> German language, madali ka makakapasok. Wira na lang sa mga hindi skilled. Pag hindi ka skilled, hahanapan ka nila ng German language. Yun ang masagot ko dyan sa mga nagtatanong kung ano daw requirements ko dito. Ang ano kasi namin dito guys, kaya nakakapasok agad kami. Yung company namin na pinasukan dito, yung pinakamataas na boss dito sa ano, sa company namin dito, yung pinakamataas na ranggo na German. Ang sumunod niyan, Polish. Polish na malaki din ang ranggo. Pangalawa siya. Siya gumawa ng special contract sa amin. Doon sa amo namin na nandyan sa Poland. Kaya nakapasok kami agad dito, hindi kami hiningian ng German language. <coughs> Yun ang napaganda sa amin. Hindi kami. Kasi kung hiningian lang kami ng German language, mahirapan kami. Kasi hindi madali yung pag-aralan yung German language kaysa Polish. Mahirap. Mahirap dito ang ano, German language. Kung nagbabalak kayo mag-apply ng Germany, kung nagbabalak kayo, ang gawin nyo, habang kung sakaling nasa Europe na kayo, tapos gusto nyo mag-German, habang nagtatrabaho kayo kung saan kayo sa Europe, mag-ano kayo, magdahan-dahan kayong mag-aral ng German language sa online. Mayroon sa online, mga basic lang, basic. Kasi kung marunong ka ng basic dito sa German, tinatanggap ka nila. Kasi pagka nakapasok ka sa company nila, tapos may German language ka na basic, tapos nakapasok ka sa company nila, papaaralin ka nila ulit ng German language, ipapakontinue nila habang nagtatrabaho ka, bigyan ka nila ng 3, 4 na oras na pag-aaral, libre, libre sa kanila. Pero kami, eh, wala, hindi na ako nagbabalak na mag-practice. Kasi Ang sabi ng amo namin dito, kasi maswerte din kami dito sa pinasukan namin, medyo maraming marunong mag-English. Nakakaintindihan agad. Tapos yung trabaho namin kasi, madali lang namin maintindihan. Kaya parang hindi na ako magbabalak na mag-aral ng German language. Ano na lang, kung kailan ako matuto, gano'n na lang. Kung ano ang malaman ko na lengguwahe, yun na lang ang ano ko, dahan-dahanin ko na lang na ipunin. Gano'n na lang. Kasi hindi sa pagmamayabang, yung amo kasi namin sa Poland, yung kontrata daw nila, ewan ko kung totoo, pagkatapos daw ng 2 years namin dito sa Germany, ang kontrata nila 2 years, pagkatapos daw ng 2 years ng kontrata nila dito sa amin, ito turn over kami sa company. Nasa sa amin na din kung papayag kami nga magpa-direct kami o hindi. Yun ang napag-usapan nila. Ewan ko kung totoo. Kasi hindi natin alam yung pinag-usapan nila. Eh, basta pinadala lang kami dito. Ganyan. Ang sahod naman din namin dito ay maayos. Tapos guys, pag nandito kayo guys, huwag niyong isipin na maraming overtime. Lalo na kung ma-direct company ka. Wala. 8 oras dito kadalasan. Kadalasan 8 oras lang talaga. Kasi ang German, bawal dito lumagpas ang oras mo ng 10 hours. Bawal. 10 hours pababa lang. Kaya hindi ka pwedeng mag 12 oras. May 10 oras, bibihira. Pero kadalasan talaga dito 8 oras. Gaya namin, 8 oras lang kami. Pero ayos din naman. Maganda kasi dito sa Germany guys, lalo na kung yung mag-direct ka na, tapos kunin mo yung pamilya mo, paaralan nila libre, hospital libre, yung mga anak mo na nag-aaral, may allowance, 200, 260 euro per head kung nag-aaral. Yung asawa mo walang trabaho, may allowance din ng 560, 550 kung hindi ako nagkakamali. Allowance na yun. Tapos dito guys, ang ano, malaki din ang tax dito. Malaki ang tax. Kaya kayong magbabalak ng Germany, pag-isipan nyo rin. Medyo maganda naman ang ano dito, sahod. Pero mahal din ang bilihin. Yun ang tandaan nyo, mahal din ang bilihin dito. Kaya kung nagbabalak kayong mag-German, mag-aral na kayo ng ano, German language. Yun lang ang masasagot ko dyan sa mga nagtatanong sa akin kung paano ako nakapunta ng Germany. Papasalamat din kami sa amo namin na nakarating kami dito. Pero ako rin ang dahilan kung bakit kami nakapunta ng Germany. Kasi itong company dito, ako nakakakita nito eh. Ako nakakakita nito. Tapos binigay ko sa amo ko. Tapos sila na nag-usap.
Yung Polish na contact dito, ako nakakilala noon. Tapos binigay ko sa amo ko. Sabi ko, "Madam, kausapin mo yan. Kasi kailangan ng tao yan sa company nila sa Poland. Tapos may project din sila sa Germany." Kaya yun ang nangyari. Ako ang pinadala dito. Apat kami. Tapos mga isang buwan, nagustuhan kami. Performance namin, nagustuhan kami. Nagdagdag ng dalawang tao. Kasi itong napasukan namin dito, guys, lifetime. Lifetime to. Ano to? Repair shop ng train. Mga ano, mga train cargo. Napakalaking company na ito. Kaya dito, ang mga kasama namin dito, halos kadalasan mga matatanda. Dito na tumanda. Sana magtagal kami rito. So, ayun guys. So, maraming salamat sa sumusuporta sa channel natin at nanonood. Yan ang masasagot ko na kung paano ako nakapunta dito sa Germany. At kung gusto niyo magpunta dito, mag-aral kayo ng German language. Ano kayo, sa online, yung dahan-dahanin nyo lang. Kahit basic lang matutunan nyo, tapos mag-apply agad kayo ng Germany. Matatanggap kayo. Pero yung mga hindi skilled, asahan nyo, pag nag-apply kayo, hanapan talaga kayo ng ano, German language. So, maraming salamat at God bless sa lahat.